Ako po si Alma Parada, OFW dito sa Singapore. Pumunta ako dito sa Singapore last 2008 until now. Magsi 7 years na ako sa December. Kaya ako pumunta dito sa Singapore dahil ang hirap ng buhay sa Pilipinas. Wala naman akong mapasukan na magandang trabaho dahil high school graduate lang ako. Before ako pumunta dito, nag-work ako sa Dole. Nag-harvest kami ng pinya. Ang hirap, ang init, tsaka maliit ang sahod. Kaya naisipan kong mag-abroad na lang. Akala ko, sa pag-abroad, dito ako aasenso. Pero in 7 years ko dito, wala pa rin. Wala pa rin akong, parang wala akong naipon dahil ang hirap. Kada sahod, padala, panggastos sa anak ko, sa school niya. Sa pagiging OFW, ang hirap, lalo na pag nanay ka. Dahil, halimbawa yung anak mo sa naiwan sa Pilipinas, may sakit, hindi mo maalagaan. Yung magulang mo may sakit, hindi mo maalagaan. Tapos, ang sakit-sakit sa dibdib kasi yung anak mo nagkasakit, walang mag-aalaga, tapos nag-aalaga tayo ng anak ng ibang tao. Tapos, nag-aalaga tayo ng magulang ng ibang tao, tapos yung magulang natin, sariling magulang natin, hindi natin maalagaan. Ang sakit-sakit sa dibdib. Tapos, yung ibang tao, maipagluto natin ng masarap na pagkain. Yung pamilya natin, hindi natin alam kung anong kinakain nila. Ang pag-a-abroad, hindi madali. Akala ng iba, ang pag-a-abroad, yayaman ka na. Akala nila sa Pilipinas, pag nag-abroad ka, mayaman ka na, marami ka ng pera. Pero hindi, mali sila. Dahil pag nasa abroad ka, lahat ng hirap dadaanan mo. Yung lungkot, yung namimiss mo yung family mo, tapos yung naisip mo sila na <laughs> nung nakita ko sa Facebook si 1BRO, una parang tiningnan ko lang siya na maganda siya or hindi. Tapos siguro it takes me 1 month bago mag-join. Pero na-realize ko, bakit ko pa pinatagal na maging 1 month siya? Dapat noon pa lang nakilala ko si 1BRO, dapat pala nag-grab ko na agad. Dahil ang ganda ng ang ganda ng opportunity.
Hanggang doon, na ano ko na siya, yung inaral kong mabuti. Tapos, nakapag-DR. Tapos, talagang nakita kong ito na talaga yung inisip ko na ang gandang ininegosyo ko pag uwi ko ng Pilipinas. Kaya, ngayon, matatapos na ako this December, 7 years. So, ang inisip ko, mag-ano pa ako ng 2-year contract para matapos ko yung bahay ko. After that, talagang uuwi na ako. Excited na excited na akong umuwi dahil gusto kong talagang ipagpatuloy na itong 1BRO na to dahil nakita ko dito, parang yung sa pag-OFW ko, nakita ko ang tagal kong ano, yung makaangat, wala akong ipon. Sa 1BRO, nakita ko na ang bilis. Pag i-workout mo talaga siya, ang bilis. Kaya dito ko na nakita kay 1BRO yung talagang opportunity na talagang aasenso ka. Kaya naisipan ko na tapusin ko na lang yung kontrata ko, uuwi na ako para makasama ko yung anak ko, yung asawa ko, yung mga magulang ko. Siyempre, ang sarap na mabuhay na kasama sila, na kahit mahirap ang buhay sa Pilipinas, kasama yung pamilya mo. Kaya yung itong business na to talagang proud na proud ako na pag-uwi ko ng Pilipinas, alam ko na kung paano gagawin, marunong na ako. Pag-uwi ko ng Pilipinas, talagang i-full time ko na siya. Hindi na ako babalik ng Singapore. Yun lang. Thank you.